Mo kaya ako, sabihin kaya nilang umaarte lang ako.
Ah, yeah.
Ah, Luke, ah, ito diretsahan. Pag-usapan natin yung ah, that, that, res- ah, that, that controversy that you went through. Oo. Um, in the in the shortest way you can, ano ang nangyari?
Ah, yun, meron nag-claim na nakadate daw niya ako and parang na-meet niya ako sa isang bar sa B G C and then parang parang blind item type siya eh, na nagbigay lang siya ng hint and clues and then people picked up na ako because of the image na pinost niya.
Okay.
So parang claim ng mga tao or inassume ng mga tao na ako yon.
Oo.
So, yun, umiikot siya sa social media and yun, nasa...
Doon sa mga comments kasi pinapangalanan ka.
Yes, name drop po ako.
Kasi kamukha ka noong pinost na photo nung taong yon. Tama?
Actually, hindi, hindi kamukha kasi parang backshot eh.
Hindi kamukha, medyo may kaporma.
Yeah, yeah. Haircut actually yung basihan nila. Yeah, yeah, yeah.
Ayun, okay, haircut. Na parang si Luke uh, Conde ito.
<laughs> Yes, yes, yes.
Okay, anyway. And then, ang kwento pa noon, may sumunod pa, di ba?
Yes, parang may, parang nanganak siya ng mga blind item na actually in-include pa yung experience ko with hashtags, yung mga ganun pa, na parang sabi ko, parang nakakatawa kasi so, hindi ko alam kung sobrang pagpa-fantasize o papunta na siya sa delusion na parang nagki-create na kasi sila ng story na parang hindi ko alam kung ma-appreciate mo pa yun o matatawa ka na o maawa ka for them eh.
Right, okay. Okay. Ano ano ang reaksyon? I mean, reaction mo, no? Nagalit ka ba? Na nagtampo ka ba? Ano ba yan? Were you confused? How were you reacting? At paano mo hinarap yun?
Uh, actually, nalaman ko yun dahil sa isang friend, parang sin sinadya lang sa kung aware ako. Tapos nung nalaman ko, unang reaction ko is natawa po ako kasi parang nasobrahan po kasi talaga ako dun sa kwento niya na parang ang galing niyang scriptwriter.
Oo. Okay.
And then after that, parang yun nga, medyo may konti lang na concern about people around me na parang concern ko paano kasi may social media yung mama ko, may social media ate ko. So parang partly, I'm praying na hindi makarating sa kanila yung mga ganong klaseng posts.
Right, oo. It's always about family, no? Okay lang ako, wag lang pamilya ko.
Yes, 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 yes. Totoo yun, totoo yun, yeah.
Totoo yan. Pero hinarap mo yon at uh, uh, hinaya.
I deal with it na parang, parang sarcastic na parang, <laughs>
Na, I know, but you, you had that photo, ikaw din, na parang, di ba? Pinakita mo na ito lang, yung buhok, hindi, uh, without having to, uh, very, without having to be defensive about it.
yes, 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 yes. Yeah, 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 yeah.
Sinabi mo, hindi ako nito.
True, true, yes, yes.
Kasi yung pangalawa, naalala ko na nagsabing nakadate ka na naman, eh, hindi mo na pinatulan.
Mm. Yes po.
Kasi nakakapagod naman siguro kung lahat na lang papatulan.
Lahat, lahat, lahat i-deal mo.
But very good. I, I mean, I was talking to a common friend natin, pangalan na natin, si Makoy, and I was saying what Luke did, I think was right.
Yeah. Yes, yes, yes.
<laughs> Oo, di ba? Pero nasasanay ba kayo sa mga ganito?
Sanay na. Tito Boy.
Nasanay na.
Sanay ka na.